Kauna-unahan sa Pilipinas. Manila Broadcasting Company. D Z R H. Member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Great day! Mabuhay! Ako si Pocholo de Leon Gonzales, The VoiceMaster of the Philippines. At ngayon, hayaan niyong dalhin ko kayo pabalik sa isang mahalagang bahagi ng aking buhay. Sa mga unang taon ko sa radyo at sa makasaysayang himpilan ng D Z R H, taong two thousand one, ako'y twenty anyos pa lang noon, punong-puno ng pangarap, dala-dala ang isang boses na sabik marinig. Ako ang pinakabatang radio drama talent ng D Z R H noong panahong yon. Pero bago ako pumasok sa recording booth ng D Z R H, may malawak at makulay na kasaysayan na ang estasyong ito. Alam mo ba, ang radyo ay unang ipinakilala sa Pilipinas noong nineteen twenty, sa panahon ng pananakop ng mga Amerikano. Ginamit ito bilang isa sa mga makabagong teknolohiya para sa kolonisasyon. Sa halip na espada, tinig ang ginamit nila. Tinig na pumapasok sa bawat bahay, bawat tenga, bawat isip. At mula roon, isinilang ang kauna-unahang istasyon ng radyo sa bansa, K Z R H. Itinatag noong nineteen thirty-nine ng H E Hickok Company sa isang maliit na studio sa taas ng isang department store sa Maynila. Sumigaw ang boses ni Hal Bowie, ang unang announcer. Doon nagsimula ang kwento. Noong panahong yon, K Z ang ginagamit na call sign prefix ng lahat ng radyo sa Pilipinas. Pero nang sumapit ang taong nineteen forty-seven, nagdesisyon ang International Telecommunication Conference na ang mga istasyon sa Pilipinas ay dapat gumamit ng D bilang panimulang titik. Kaya ang K Z R H ay naging D Z R H noong nineteen forty-eight. At alam mo ba kung anong ibig sabihin ng R H? Radio Hickok, paalala ng pinag-ugatan.
Habang binabaybay ko ang aking sariling landas sa radyo, nadiskubre ko na hindi lang ito tungkol sa entertainment. Malalim ang ugat ng D Z R H sa kasaysayan ng bayan. Noong panahon ng digmaan, nawalan tayo ng kontrol sa D Z R H. Ginamit ito ng mga dayuhan. Pero matapos ang gulo, ito rin ang naging simbolo ng pagbabalik ng malayang pamamahayag. At sa pinakamahalagang petsa, July four, nineteen forty-six, kasabay ng pag-upo ni Manuel Roxas bilang unang pangulo ng Ikatlong Republika, ang D Z R H ay ganap na gumamit ng wikang Tagalog sa ere. Isang makasaysayang tagumpay para sa kulturang Pilipino. Isa sa mga inspirasyon ko sa radyo ay si Tiya Dely, ang tinaguriang First Lady ng Philippine Radio. Siya ang naging tinig ng gulong ng palad at ilaw ng tahanan, pati na rin sa mga advice programs na humaplos sa puso ng bayan. Gaya ng Ito ang inyong lingkod, Tiya Dely. Bilang isang batang talento noong two thousand one, hindi ko makakalimutan kung paanong ang D Z R H ang naging eskwelahan ko sa tunay na kahulugan ng drama, emosyon, at boses ng bayan. Ilang beses akong nagboses ng mga anak, mga binata, pati bakla. Minsan masayahin, minsan may sakit, minsan naghihingalo. At habang ginagawa ko yon, nabubuhay sa loob ko ang alaala ng mga naunang bituin ng D Z R H. Nariyan si Ric Radam na tumawa ng tumawa sa Laugh-In na naging pelikula pa noong nineteen eighty-two. Si Rey Langit na sumikat sa programang To Saudi with Love noong nineteen ninety-one. Siya ang boses ng mga O F W. At siyempre, ang programang Damdaming Bayan. Pinangunahan noon ni Joe Taruc na tinawag na The Voice. Noong naririnig ko ang mga boses nila sa loob ng mga silid ng D Z R H. At siyempre, ang mga radio drama talent tulad ni Eloisa Cruz Canlas, Salvador M. Royales, Mike Perez, Luz Fernandez, June Legaspi, Phil Cruz, At marami pang iba na nakasama ko rin bilang isang radio drama talent. Noong narinig ko ang boses nila sa loob ng mga silid ng D Z R H, alam kong parte ako ng isang mas malaki, mas makapangyarihang tradisyon. Hindi ko makakalimutan na ako ay nagboses sa Kandila. Ito ang Palad Ko, Mister Romantiko. At Ito ang Palad Ko. Ngayon, habang ako'y kilala bilang The VoiceMaster, hindi ko kailanman malilimutan kung saan nagsimula ang lahat. Sa likod ng mikropono ng isang lumang studio sa D Z R H. Doon ko unang narinig ang sarili kong boses at doon ko rin unang naramdaman ang tunay na kapangyarihan ng boses para magkwento, magpagaling, at magmulat ng bayan. Ang D Z R H ay hindi lang stasyon ng radyo. Isa itong boses ng kasaysayan. At para sa aking unang tahanan ng pangarap ko na maging isang radio drama talent, ako, si Pocholo de Leon Gonzales, isang dating batang radio drama talent. At habang buhay na tagapagsalaysay ng tinig ng Pilipino.